Good morning! So, mao na sab ni akong buhaton karon. Gilimpyuhan nako ang butanganan sa among broiler nga mga piso. Okay, hugaw na kaayo, napuno na sa ilang mga iti. Disclaimer dai no, or pasintabi po sa mga tao nga ming nagkaon karon. Unsay ginahimo, basig luodan aning ako ang video karon. Basin natingala pud mo guys ba nga nganong kahoy man ang gisalog. So mao ra mo gyud ma-afford namo atong panahona guys. Nya naman pud mi kahoy, mao lang sa amo ang gisalog. So mopalit ra gyud pud mi og kanang screen. Screen gyud ang dapat ani guys para ang mga hugaw, mga tai sa or iti sa manok, direkta na siya sa ubos, then silhigon na lang dayon sa ilalom. Barato ra gud kaayo unta na ba. Pero pigado pa gyud gamay. Nya wala pa po'y panahon kay akong bana man ang magpanday ani. Busy pa pud siya sa iyang trabaho. Pero basin mga next week ani guys, amo ana jud ning magahinan. O maghimo jud mi og kanang screen ang ilalom kay managko naman ni sila, di naman ni pwede dire kay gamay ra man ni nga tangkalan. Kay kani man kung gihimo namo nga butanganag manok guys, para gyud ni sa piso sa mga native chicken, kanang bag-o gong mga napiso. O diri namo ginabutang after 2 weeks. Okay, para ang mama mangitlog na pud na siya. Mo na ginaligo na namo ang mama ana para mangitlog na pud na siya kay mao gyud na siya ang kuan gi-advise amo guys sa mga hawod na kaayo og kanang nagbuhi og mga native chicken. After 2 weeks daw ang inahan kay liguon para dali ra daw mo sanay, dali ra mo daghan ang imuhang manok. Kay bag-o ra man gud mi naka-decide na ako nakadesisyon ko nga magbuhi lagi mig broiler. Tung ana ko bisag lima lang kabuk among paliton kay pangkonsumo lagi ba. Kay nagyoy usahay nga pigado bitaw kaayo guys, nya wala kay masud-an ba. So may na lang naa kay binuhi kay magluto lang dayon ka kay naa ra man sa imong tugkaran. Kuha lang dayon ka o naa po kay bisita, naa ra po dayon kay mapakaon kay murag maulaw po taning naa gyud mokalit og ani nga bisita guys. Nya wala jud kay kapakaon ba, paita lagi. Noon mosabot man sila pero kita mga Pilipino mo na magnatunandan nga maikog, maulaw gyud ta kung wala tay kapakaon sa atong bisita. Ari guys, oh, nagsugod na dai ko anag kuan spray. So mo ni ako ang gamit nga panglimpyo guys, aw paguman ako og kanang kudkod ato gamit sa sundang. So ako na siyang gisprayhan. Actually guys, kani siya gipalit kini sa kumbana nga spray kay para sa motor lagi namo ba. Para na magwashing, dali lang kay layo man gud og washinganan diri anya. Lahi ra gyud ang magwashing ka nga inaani ang gamit kaysa kanang kabo-kabo ra gud. Kay mga tanggal gud ang iyang mga hugaw guys, mga lagpot gyud. Unsaon na lang kag ato ang ngipon mo ibutangan ani guys, oh. Langkat yung mga kiki o mga tartar ani guys. Labaw pa ni sa cleaning oh. So yung ana guys no, nalimpyo na ganina hugaw kaayo ba.
Wake up late, the sun still shines. Left your keys, that's just
Medyo na ang sulod na nako mga broiler. Pito din ni sila kabuok. One week na sila gahapon. Daghang salamat sa pagtan-aw. Please like and subscribe. Thank you, thank you.